Hello mga kasinso at uh, kumusta ho kayo? Uh, welcome back po sa ating channel. So sa video na ito ay may i-share ako sa inyo na uh, may uh, dalawa tayong uh, kits dito na uh, bigla na lang nanghihina. So uh, kanina ay um, napaka-active pa ito at uh, malakas pa at uh, yung na-check natin ay uh, bigla na lang silang nanghihina. So Uh, kanina sa cage ay nakahiga na itong dalawang uh, rabbit na ito. So ang uh, ginagawa ko ay uh, na-separate ko sila sa kanilang mga kapatid kasi apat sila lahat at yung dalawang kits naman ay okay naman. So itong dalawang to ang medyo nanghihina at uh, uh, first time kong uh, nakaranas ng ganito sa aking rabbitry. So base sa research ko naman, ang uh, mga rason dito kung bakit nagkakaganito yung mga kits ay uh, yun, uh, pinakauna ay yung pabago-bago yung klima or panahon, yung medyo mainit tapos uh, bigla na lang uulan. So uh, sa obserbasyon ko naman ay para silang nilalagnat. Hinahawakan ko yung uh, tenga nila at kanina ay napakalamig at uh, so para sa akin, para talaga siyang uh, lagnat sa mga rabbit. So base sa research ko naman, ang uh, uh, gamit nila na panggamot dito ay meron tayo ditong tubig na uh, lalagyan natin ng uh, one tablespoon na asukar. So yun yung uh, gamutan daw dito para sa ganitong mga uh, sitwasyon. So imimix lang natin hanggang sa matunaw yung asukal. So na-check ko naman sila, hindi naman basa yung kanilang tae. So hindi ito diarrhea. At uh, gana naman silang kumain kanina. So hindi naman mainit yung kanilang tenga, so possible hindi rin ito heat stroke. Kasi nga kanina napakainit tapos uh, biglang umulan. So possible ay uh, lagnat siguro ito sa mga rabbit kasi medyo malamig yung kanilang tenga. So sa research ko, ito yung uh, nakikita kong gamot daw para sa ganitong mga sitwasyon. So gagawin natin is uh, itatry natin kung effective ba talaga. Ang mix dito is asukal lang at saka yung tubig. So kung may syringe kayo na walang karayom, yun yung uh, gagamitin nyo. Uh, kanina ay nakahiga na ito sila, medyo matamlay talaga. Ayan. Kasi pag ganitong mga uh, edad ng mga kids ay uh, malalakas na ho ito. So first time kong nakaranas ng ganito na bigla na lang silang nanghihina. So itatry natin na gamutin. So ayan mga kasinso, kahit uh, one milliliter lang muna, padandahan natin ibibigay sa kanila. Yan. So maganda na umiinom yung uh, mga kids natin. So may pag-asa pa ho ito. So sana ay uh, makarecover sila kasi nga sayang naman, medyo malalaki na kasi. So pag uh, ganitong mga sitwasyon ay kailangan talaga natin na gamutin agad para hindi sayang yung mga kids kasi nga uh, ilang buwan yung hinihintay natin na at uh, pinapalaki natin at medyo may gastos na tayo. Sayang naman kung papabayaan. So yun, isang uh, uh, M L sa bawat isa at uh, hihintay tayo ng mamaya na naman kahit mga five minutes at uh, bibigyan na naman natin ng tag one one milliliter. So obserbahan lang natin mga kasinso, sana ay uh, makarecover sila. At uh, ito mga kasinso, ipapakita ko lang sa inyo yung uh, dalawang kapatid ng uh, kits na ginagamot natin kanina. So okay naman sila. Wala namang uh, sign na nagka-diarrhea at uh, yung dalawang kits lang naman talaga ang natamaan nun. So uh, sana ay makarecover yung dalawang yon nang sa ganun ay uh, hindi naman sayang. So uh, yan mga kasinso, medyo active na yung isa at yung uh, isa na lang yung obserbahan natin.
Yan, at uh, umiinom naman siya ng uh, yung pinaghalo natin na asukal at tubig. So malaki yung chance na makaka-recover din itong isa. So sana lang. At uh, ayan mga kasinso, at uh, third set na ho tayo sa ating uh, paggamot sa ating mga kits. So ganun pa rin, one milliliter. Yun. Isa naman. Yan, uh, good sign pa rin yan na uh, makaka-recover yung mga kits na ito. So kahit hanggang uh, tatlong beses lang po, tagwa one milliliter sa kanila ay uh, okay na siguro yun, at i-observe na lang natin sila mamaya. So ayan mga kasinso, ay uh, binalik na natin yung dalawang ginagamot natin ng mga kits kanina. So uh, sinasama na natin sila sa kanilang uh, dalawa ring kapatid. So ayan. So obserbahan pa rin natin at i-update ko kayo mamaya kung ano na yung uh, resulta sa paggagamot natin sa kanila. At uh, ito na mga kasinso yung uh, update natin sa dalawang rabbit na ginagamot natin kanina. So ito na sila. At uh, kung makikita nyo ay malalakas na ho sila. Yan. So pag uh, ganito mga kasinso na medyo malakas na sila at nakaka-recover na, uh, pwede nyo nang uh, pakainin unti-unti. Yan. Kahit pa unti-unti na feeds yung ibibigay nyo. At uh, yan, makikita nyo, kumakain na sila. So ibig sabihin nun ay napaka-effective yung gamot na uh, binibigay natin nila kanina. So sa gamot na yon, kahit simple na uh, yung uh, asukal at saka tubig lang ay uh, nakikita natin na napaka-effective para sa ating mga alagang rabbit. So malaking bagay ho yun na makakatulong sa ating uh, rabbitry. So ayan ho, uh, uh, kitang-kita nyo naman. Kung i-compare nyo kanina ay medyo matamlay at uh, mahihina tong dalawang rabbit na to. So ngayon ay uh, kumakain na sila. So yun, uh, yun yung isang uh, mga uh, bagay na dapat nating isalang-alang sapagkat uh, pag hindi natin naagapan ng uh, uh, kaagad ay maaaring i- ikamamatay ng mga rabbit ho natin. So mas uh, mainam talaga na i-check natin pag uh, uh, bibigyan talaga natin sila ng oras na ma-check, nang sa ganun ay maagapan natin kung may mga problema at hindi masasayang yung mga rabbit natin. So ayan po, naka-recover ho sila at ah, malaking bagay ho para sa ating uh, rabbitry. So ayan, maliliksi na po. So yun mga kasinso, napaka-effective yung uh, gamot na ginawa natin kanina.
So yun mga kasinso, at uh, sa awa ng Diyos ay nagiging successful po yung uh, paggagamot natin sa dalawang kits kanina, at uh, nakikita nyo naman na uh, nakarecover na sila at uh, malalakas na. So ang uh, punto ko lang naman dito mga kasinso ay uh, always uh, check natin at uh, bibigyan natin ng oras yung ating mga alaga nang sa ganun ay uh, maagapan natin kung may mga konting problema, masolusyonan natin agad nang sa ganun ay uh, maiwasan natin ang pagkamatay at uh, hindi masasayang yung ating uh, mga alaga. Kasi nga nag-i-invest tayo ng, ng pera, ng oras at uh, masasayang lang kung papabayaan natin. So yun, uh, sana ay may mga natutunan na naman kayo sa araw na to. At uh, kung bago ka pa lang sa channel ko, please uh, paki-follow yung uh, Facebook page ko at uh, paki-subscribe na rin yung uh, YouTube channel ko para magiging updated ka sa mga next uploads natin. So, so uh, ingat po kayo mga kasinso at uh, see you next vlog. Bye guys!